Nagbitin pa rin ng bunga ng ating patola. Ayan. Dami. Eto, nagulangan pa ulit tayo ng isa pa. Nilagdagan ng ating binhi. Ito. Hindi natin nakita. Pero okay lang. Gagawin natin pantanim yan. Meron din tayong ito. Ito ay bulaklak ng patola at bunga ng atis. Ayan. Ayan ang ating mga bunga ng patola. Ating mga bubuyog na masisipag na nagpo-pollinate. Ito naman ang ating malunggay, malulusog. Ayan. Ayan. Kahit maliit ang space natin, nagpipili tayo magtanim dahil yan ang ating hilig. Malalaki ang dahon dahil mataba ang lupa. Pang 22 nating pag-aani ng patola. Ito, pang 22. May panggulay na naman tayo.